Narito pa rin ako sa F K M booth dito sa Makina Moto Expo twenty twenty-five. Sa una kong dalawang video ay pinakita ko na sa inyo ang dalawang version ng Express five hundred. Ayun nga ay ang Express five hundred S C at Express five hundred Racer. At sa video na ito ay ipapakita ko naman sa inyo ang kanilang five hundred c c cruiser type motorcycle na may V-twin engine na. Ito nga ay ang F K M COOLSER five hundred. At kitang kita nyo naman na napakaganda talaga nitong cruiser motorcycle na to ng F K M. Ready na ba kayong malaman kung magkano ang presyo nito? Well, panoorin nyo ang video hanggang dulo. Kapag nga naka-cruiser motorcycle ka ay takaw pansin ka sa kalsada. Mukha kang mayaman na malakas ang dating. In short, ang lakas makapogi ng mga cruiser type motorcycle. Itong F K M COOLSER five hundred ang pangalawa na cruiser type motorcycle na nilaunch ng F K M Motorcycle Philippines. Last year nga ay nilaunch nila ang Glider five hundred S. Ilan nga sa magagandang features nitong COOLSER five hundred ay itong kanyang L E D headlight na neo-classic design at may daytime running light plus dalawang projector light sa itaas, kaya naman talagang napakalakas ng ilaw nito sa gabi. Itong kanyang multi-spoke mag wheels na kulay silver at black. Ayan, two-tone design na nga yan. Itong kanyang inverted fork na napaka-brusko tignan. Syempre pa, naka bar end side mirror na rin ito. Maganda rin ang design ng kanyang handlebar at mas napalapit na sa rider dahil sa kanyang mahabang bracket na akala mo'y naka hand riser na. Maganda rin ang design ng switches nito. May mga backlight na rin yan, naka-tie setup. Syempre pa, naka round dashboard na bagay na bagay sa mga classic. At syempre pa, naka T F T display panel na rin yan at kompleto sa information. Malaki rin ang tangke nitong COOLSER five hundred na padagdag sa pagiging brusko nitong motor na to. At tignan nyo naman ang design ng upuan, parang customized na. Maganda ang pagkakadesign, very premium at two-tone na rin yan. Sa pipe naman nitong COOLSER five hundred, single exit pero pinalaki siya. So dalawang exhaust nitong COOLSER five hundred pero naka single exit siya. At dahil cruiser type motorcycle itong COOLSER five hundred ay naka forward fit ang positioning ng rider dito. Naka belt drive na rin ang final drive nitong COOLSER five hundred. Kaya naman less maintenance, mas smooth ang andar, mas tahimik at mas tumatagal kaysa sa naka chain drive. At kung gusto nyo ng magandang engine performance at long lasting ay piliin nyo ang mga V-twin engine gaya na lang nitong COOLSER five hundred.
Alright, pumunta naman tayo sa mga specifications nitong F K M COOLSER five hundred. Ito ay naka V-twin engine, dual overhead cam with eight valves and liquid cooled with a displacement of five hundred c c. May maximum horsepower ito na twenty-eight kilowatts at eight thousand five hundred R P M at maximum torque na thirty-eight point five newton meters at six thousand two hundred fifty R P M. Ang fuel system nito ay electronic fuel injection at may six-speed manual transmission. Ang front suspension nito ay naka-inverted shock absorber at ang rear suspension naman ay dual shock absorber. Sa front tire ito ay may sukat na one hundred fifty eighty by fifteen at sa rear tire naman ay one thirty seventy by eighteen. Ang harap at likod na brake nito ay naka-hydraulic disc at dual channel A B S. Narito naman ang mga dimensions nitong COOLSER five hundred. Dahil nga cruiser type motorcycle ito, meron itong length, width at height na two hundred twenty-three point five centimeters by seventy-eight point four centimeters by one hundred ten point two centimeters. Ang wheelbase nito ay one hundred fifty-one point five centimeters. So expect nyo na na mahaba itong COOLSER five hundred kasi cruiser type motorcycle siya.
Ang seat height ay sixty-nine centimeters o six hundred ninety millimeters. So bagay na bagay sa mga short rider.
Ang ground clearance naman nito ay sixteen centimeters. Ang curb weight ay one hundred ninety-three kilograms at may fuel tank capacity na sixteen point eight liters. Yan nga ang mga specs and features nitong F K M COOLSER five hundred. Ang tanong na lang eh, magkano? Ang presyo nga nitong F K M COOLSER five hundred ay two hundred thirty-eight thousand pesos. So kung namamahalan pa kayo dyan, think again. five hundred c c cruiser type motorcycle with V-twin engine na yan. Sa price range, usually makukuha nyo sa ganyang price ay three hundred to four hundred c c lang, pero ito five hundred c c. Kaya naman sulitin nyo na habang naka-introductory price pa. Available ito sa mga F K M branches and dealers nationwide. At yan nga ang aking vlog para dito sa F K M COOLSER five hundred. Please like this video kung nagustuhan nyo itong F K M COOLSER five hundred.
At sa susunod na featured motorcycle, ang five hundred c c adventure type motorcycle na may unique design at modern features. Ang pangalan daw ng model na ito ay hinango sa isang bundok dito sa Pilipinas. Paniguradong magugustuhan nyo to kaya abangan ang susunod na video.
Pakilike na rin ang aking channel. Maraming salamat. Thank you for watching.